Sarap oh.
Ano binigay mo?
Oh. Tingnan natin ini. Bibiyak ko muna ito. Ang sarap niyan. Magkano kaya ang kilo?
Balik ka!
Ito kararating lang mga agaw. Kitang-kitang. Marami pa kayo huli. Patingin daw po. Aba, puno-puno din pala.
Pagbalik mo ah!
Uy.
Uy, kamuntik pa malaglag kuya.
Kamuntik pa suma. Kamuntik na sumablay.
Talaga namang
Ayan, good morning mga kaaga. Ayan, uh, ngayong araw nga pala dito tayo sa ano, sa sa Libjo, sa Barangay Libjo, dito sa Infanta. At dito nagkakarga ng yelo yung ano, yung Bangkang Prades, mga tiyuhin ko. Hindi lang ako nakasama, makakasama ngayon, mga kaaga, at ano, uh, hindi pa naasikaso yung pagkuha ng bagong fishing I D. Ngayon po mga kaaga, nagkakarga ng yelo dito. Ayan o. May conveyor sila. <laughs> Yung mga kinakargang yelo mga kaaga. Nakapunta po yan doon sa ano, sa Renewable. Iba din ano, hindi na. Hindi na taob. Ang galing po yan doon sa truck na yan. At yung iba naman ang hinahakot papunta sa ano, doon sa bangka, sa sinasamahan kong bangka. Nagkakarga na sila. Andito rin ang ano, sa Ibil one oh two, sa Reneboy three. Biyaheng Bongliw. Kakarga sila ng yelo. Ayan. Ganun lang. Tulak na lang ang yelo. Ang bilis lang. <clears throat> Yan, ito mga kaaga, itong ano na to, itong yelo na to. Kaya para dito na sa Prades to. Yan, yelo na sila ngayon mga kaaga. <clears throat> Ayan pala si Kuya John, no? <laughs> Ayan, shoutout pala ano kay Kuya John, saka sa kanyang manugang. Kay James, ayan, dami nilang huli. Dapan-dapa ang bangka kahapon. Mamaya pala mga aga pupunta tayo ng Dinahican at uh, doon naman tayo magtitingin-tingin ng mga ano, mga darating. Uy, may mga dumating na maliit na bangka. Silipin nga natin kung ano mga huli. Puntahan natin yan, puntahan natin.
Hindi magulo kan lupa.
Ito po ang mga huli nila, oh. Ganda.
Oh. Wala din eh.
Ito masarap.
Pilit ko eh. Ay, saan mo tinago? Tinago.
Ito ang masarap, oh.
Tatlo binigay mo. Oh.
Tingnan natin ini.
Bakit?
Bibigyan ko muna ito. Ang sarap niyan.
Saan tinago?
Magkano kaya ang kilo?
Ay.
Ang kararating po nila dalawang ano. Kitang.
Ito, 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 wala nang dadag yun.
Nagkikitang. Halo-halo rin po pala ang biwas din eh. Ha? Ay di hindi yan kan, hindi yan nagugulo.
Sigugulusan.
Pagkakadkad uli. At may mga biwas ay kasama.
Pinagrabahan. Lalagyan ng grabe.
Ah, lagyan. Lalagyan ng buhangin, graba. Sa kabila marami pa huli.
Punta ka doon kay Kuya.
Yun na.
Ako lang.
Tingnan natin ito kung maraming huli.
Ayoko nga lang ito eh. Akin na yan, sintag na yan.
<clears throat> Ito kararating lang mga agaw.
Balik ka!
Kitang-kitang. Marami pa kayo huli.
Wala.
Hmm.
Tulog na lang kita. Bakit bakit di na niyo tinas tinas yun ah? Tas niyaw.
Patingin daw po. Aba, puno-puno din pala. Mga pangsigang ano. Mga magkano po kaya ang kilo? Lagi makabili ng pang-ulam doon eh. Pangsigang. Ayan, tatlo sila oh. Dumating, meron pa isa doon oh.